Magandang araw po sa inyo lahat mga best friend. Nga pala sa lahat po ng mga hindi pa nakakaalam, ito ay yung ating triangular ruler. Kasi po maraming nahihirapan maggumawa ng kwadrado. Sabi nila, iniskwala naman daw nila, kaya lang pagka pinagdikit na nila, hindi perfect na ninety degrees. Pero ito po, papakita ko sa inyo, napakaganda nito. Ito, pag nilagay mo guhit dito, automatic dito, may maguguhitan ka na. Alam mo kung saan ka guguhit na susunod. Pag dito ka naman, gaganyan mo, okay? Dito, alam mo na rin kung saan ka guguhit. Oh, diba? Nagkakaano siya, kumbaga, lumalapat siya sa isa't isa. Oh, dito naman, ganyan mo, oh. Diba? Yun yung ano eh, guhit eh, oh. Tapos dito, ayan, pag guhit mo dyan, diba? Dito alam mo na kung saan ka guguhit. Gets nyo? Pag guhit nyo rito, pak. Oh. Talagang perfect yung nagkakasundo sila. Diba? Hindi gaya ng eskwela, pagka <laughs> ginano mo, hindi magkasundo eh. Hindi, yung isa nandito, di ba? Yung isa nandiyan dyan, tapos yung isa nandito. <laughs> Di ba? Pero eto, may guide ka kasi, mga best friend. Okay? Dalawang klase po yan, mga best friend, ha? Ito po ay aluminum din, ito aluminum din. Ang pinagkaibahan lang po niyan, ito po ay manipis, medyo manipis, ito medyo makapal siya. Tsaka ano siya, matibay talaga, mga best friend. Kasi aluminum, hindi po siya kakalawangin. Yan pong dalawang yan, aluminum yan. Okay, two fifty pesos lang po ito. Ito, three fifty pesos lang. Okay mga best friend, ha? Available sa atin yan. Very useful ang ating mga triangular ruler. Okay? Shoutout po tayo ngayon sa ating mga order. Salamat po sa inyong mga pagtitiwala sa amin mga best friend. At ang aming serbisyo ang lagi naming itutumba sa inyong mga pagtitiwala mga best friend.
Yeah, you gotta shout out. Marami ka bang gusto na malaman? Manood ka lang kay Ephraim's Shop. Manood ka lang kay Ephraim Shop. Tumutok lang kayo, kababayan.
Unahin po natin si best friend Aisa Gabinete ng San Jose, Puerto Princesa City. Ang kanya pong order ay isang welding machine, isang automa sa triangular ruler, magnet holder. I-try po natin ang kanyang welding machine at automas. Ayan na, magsabay na po yan. one hundred percent na gumagana mga best friend. Sa Mandaue, Cebu naman po tayo kay best friend Ian Lee Centeno, ang kanyang automas.
one hundred percent na gumagana. Sa Imus, Cavite, kay best friend Ray Amier. Ang kanyang mga order po ay welding machine, magnet holder, at automask. I-try po natin, pagsabay na po natin i-try mga best friend ang kanyang automask at welding machine. one hundred percent na gumagana, best friend Ray. Sa Tanza, Cavite naman po tayo kay best friend Rapi Cabalog. Ang kanyang order ay isang automask at magnet holder. I-try natin ang kanyang automask. one hundred percent na gumagana. Sa Baguio City naman po tayo, sa Benguet, kay best friend Lindon Busing. Ang kanyang automask, one hundred percent na gumagana. Sa Majayjay, Laguna naman po tayo kay best friend Joel Arsenal. Ang kanyang order po ay isang impact drill. I-try po natin ang kanyang boss drill, one hundred percent na gumagana. Sa Lingayen, Pangasinan naman po tayo kay best friend Levi Calimlim. Ang kanya pong mga order ay isang automask at dalawang t-shirt. Salamat po sa pag-order ng t-shirt, best friend. Try natin one hundred percent na gumagana. Sa Leganes, Iloilo naman po tayo kay best friend Regan Pugoro. Ang kanyang automask, one hundred percent na gumagana. Sa Davao del Norte naman po tayo kay best friend Ronald Babida. Ang kanyang automask, one hundred percent na gumagana. Sa Sibulan, Negros Oriental naman po tayo kay best friend Jonathan Jerusalem. Ang kanya pong mga order ay isang welding machine, isang automask, dalawang magnet holder at triangle ruler. I-try po natin. Pagsabay na po ang welding machine at automask niya. Ayan na, best friend Jonathan, one hundred percent na gumagana. Sa Claver, Surigao del Norte naman po tayo kay best friend Ray Kaduyak. Ang kanyang mga order po ay level corner, triangle ruler, magnet holder, magnet ground, at automask. I-try po natin ang kanyang automask, one hundred percent na gumagana. At ang kanya naman pong cordless drill. Yung reverse, one hundred percent na gumagana. Sa Kabanlacan City, Negros Occidental, kay best friend Janice Ladios. Ang kanyang order po ay isang welding machine, one hundred percent na gumagana. Sa Taguig City naman po tayo kay best friend Dario Lucero. Ang kanyang automask, one hundred percent na gumagana. Sa Santo Domingo, Albay naman po tayo kay best friend Eliser Yamit. Ang kanyang order po ay isang M I G welding machine. I-try po natin ang kanyang M I G welding machine, mga best friend. one hundred percent na gumagana. Ang ganda ng tunog.
Yan na, sa lahat po ng gustong bumili ng M I G welding machine mga best friend, dito na po kayo sa atin bumili para makasiguro po kayo one hundred percent yan na gumagana mga best friend. Sa Pasig City naman po tayo kay best friend Raul Costales. Ang kanyang Automask, one hundred percent na gumagana. Sa Cordillera, Quezon naman po tayo kay best friend Shena Mendoza. Ang kanya pong mga order ay dalawang solar L E D light, one hundred percent na gumagana ang isa. Ang pangalawa po, one hundred percent na gumagana. Sa Las Piñas City naman po tayo kay best friend Ray Javier. Ang kanyang mga order po ay Automask at M I G wire na bakal. Ang kanya naman pong Automask ay one hundred percent na gumagana. Sa Ibaan, Batangas naman po tayo kay best friend Ruel Manalo. Ang kanya pong mga order ay Automask, leather jacket at gloves. I-try po natin ang kanyang red one, one hundred percent na gumagana. Sa Binmaley, Pangasinan naman po tayo kay best friend Joey De Leon. Uy, <laughs> best friend Joey De Leon. Artista, may jacket yan. one hundred percent na gumagana. Sa San Agustin, Iriga City naman po tayo kay best friend Suelen Layosa. Ang kanyang mga order po ay Automask at dalawang magnet holder at clam. Ang kanyang Automask, one hundred percent na gumagana. Sa Dauis, Bohol naman po tayo kay best friend Ray Simene. Ang kanyang order po ay drill, one hundred percent na gumagana. Sa Quezon, Nueva Ecija naman po tayo kay best friend Annabel Sarmiento. Ang kanyang order po ay isang circular saw, one hundred percent na gumagana. Sa Parañaque City naman po tayo kay best friend Teddy Sacedor. Ang kanyang order ay isang cordless drill. Ang reverse, one hundred percent na gumagana. Sa Goa, Camarines Sur naman po tayo kay best friend Benmar Villarreal. Ang kanyang Automask, one hundred percent na gumagana. Sa San Juan, Nueva Ecija naman po tayo kay best friend Judy Fernandez. Ang kanyang Automask, one hundred percent na gumagana. Sa Dagupan City naman po tayo sa Pangasinan kay best friend Charlie Main Flores Junior Ang kanya pong order ay welding machine. I-try po natin ang kanyang welding machine. one hundred percent na gumagana. Sa General MacArthur, Eastern Samar naman po tayo kay best friend Joey Escala. Ang kanyang red one, one hundred percent na gumagana. Sa Cabuyao, Laguna naman po tayo kay best friend Dennis Hercia. Ang kanyang order po ay isang cordless drill. Ang reverse, one hundred percent na gumagana. Sa San Jose Camarines Sur naman po kay best friend Patrick Fernandez. Ang kanyang order po ay isang grinder na Bosch.
one hundred percent na gumagana. Sa Jose Dalman, Zamboanga del Sur naman po tayo kay best friend Arnel Ganggad. Ang kanyang mga order ay Automask, dalawang magnet holder. Ang kanyang Automask, one hundred percent na gumagana. Sa Kalilangan, Bukidnon naman po tayo kay best friend Ayan Maderse. Ang kanya pong mga order ay isang welding machine at Automask. one hundred percent na gumagana. Sa Dalahican, Lucena City naman po tayo kay best friend Richard Suarez. Ang kanyang Automask na red one, one hundred percent na gumagana. Sa Tagbilaran City, Bohol naman po tayo kay best friend Jay Bolongaita. Ang kanya pong mga order ay welding machine, magnet holder, magnet ground, Automask at gloves. Yan na, itry po natin pagsabay na po mga best friend, one hundred percent na gumagana. Sa Sibutad, Zamboanga del Norte naman po tayo kay best friend Jenny Pakatan. Ang kanya pong mga order ay cordless drill at grinder. Itry natin yung reverse ng ating cordless drill, one hundred percent na gumagana. Ang ating naman pong grinder, one hundred percent na gumagana. Sa Ozamiz City, sa Misamis Occidental, kay best friend Mark Gunayan, ang kanyang Automask, one hundred percent na gumagana. Sa Botolan, Zambales naman po tayo kay best friend Edmond Miguel, ang kanyang Automask, one hundred percent na gumagana. Sa Tasan, Batangas naman po tayo kay best friend Jimmy Valdez Perez, ang kanyang Automask, one hundred percent na gumagana. Sa Carcar City, Cebu naman po tayo kay best friend Joel Lawas, ang kanyang Golden Automask, one hundred percent na gumagana. Sa Castilla, Sorsogon naman po tayo kay best friend Rico Baserdo. Ang kanyang order po ay welding machine at tatlong magnet ground, one hundred percent na gumagana. Sa Mandurriao, Iloilo City naman po tayo kay best friend Roselio Bermida. Ang kanyang Automask, one hundred percent na gumagana. Sa San Mariano, Isabela naman po tayo kay best friend Robin Agub. Ang kanyang Red One na Automask, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo sa Baguio City, sa pinakamalamig na lugar ng Pilipinas, kay best friend Ainer Tapagil. Ang kanyang mga order po ay welding machine, grinder, cordless drill, corner level, magnet holder, at leather jacket at gloves, mga best friend. Ayan na, ang dami niyang order. Isa-isahin po natin ang kanyang mga order. Pagsabay na po natin itest ang kanyang welding machine at ang kanyang Automask, one hundred percent na gumagana. Ang kanya naman pong cordless drill, ang reverse, one hundred percent na gumagana. Ang kanya naman pong grinder, one hundred percent na gumagana. Sa Kiangan, Ifugao naman po tayo kay best friend Michael Pitpitungi. Ang kanyang order naman po ay isang circular saw.
one hundred percent na gumagana. I-try naman natin ang kanyang Automask. one hundred percent na gumagana. Sa Ozamiz City naman po tayo kay best friend Eric Lumokso. Ang kanya pong order ay isang grinder. one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Bacoor, Cavite kay best friend Debbie Bermejo. Ang kanyang order ay Giant Solar L E D Light, one hundred percent na gumagana. Grinder, one hundred percent na gumagana. Ang kanyang Automask, i-try natin, one hundred percent na gumagana. At kasama rin dyan ang kanyang dalawang vice clamp at magnet ground, mga best friend. At hanggang dyan muna ang ating mga shoutout sa araw na ito, mga best friend. Salamat po sa inyong lahat dahil sa ating channel, mga best friend. Everyone, get well.
Lang kay Ephraim Shop, manood ka lang kay Ephraim Shop. Tumutok lang kayo.